Maliban po kina Stephen Curry, Jimmy Butler at Moses Moody na nagkaroon ng magandang performance sa bakbakan kontra Spurs, mga kaibigan, kaya nakalusot sila sa road game na ito. Ay sa tingin ko isa itong si Gary Payton II sa nagpanalo sa banggaan nila kontra San Antonio. Unique po ang chemistry nito sa team ng Warriors noon pa, especially pagdating sa mga core ng Dubs, alam na alam niya kung papaano gumalaw ang kanilang opensa. Sa depensa naman, mga kaibigan, ay syempre umaangat nga rin ang kanyang pangalan, kasi nga kilala po itong isang matibay na lockdown defender ng liga, manang-mana sa ama sa kapanahonan pa ni Michael Jordan noon. Tingnan nyo po ang play na ito, napakagaling humanap ng tamang pwesto, mataas talaga ang defensive IQ niya. Sa play na ito, ito yung sinasabi nating magandang chemistry niya sa Warriors. Napakaganda na panoorin ang play na nagbalik ang dating malakas na GSW na kilala ng marami sa ginawa ni GP2. Tingnan nyo dito kung papaano siya gumalaw sa depensa, mga kaibigan, puro pasa ang ginagawa kapag kanadidikitan niya. Na ito po ay nagresulta ng threes ni Curry at makuha ang momentum ng laban. Ito opensa naman, tingnan nyo kung gaano siya katalino maglaro, ito yung palaging ginagawa ni Gary, ang backdoor cut. Dito naman tingnan nyo kung paano niya pinanas ang dalawang higanti ng Spurs sa rebound sa sablay ni Draymond. At hindi lang yun, nakuha din niya ang rebound dito sa sablay ni Curry para gawing perfect ang threes ng greatest shooter. Dito naman, mga kaibigan, iwan sa bilis si Wemby. So talagang hindi basta-basta itong si Gary Payton to fit na fit sa sistema ng GSW. Bagaman hindi ito gaanong nabibigyan ng quality minutes ay pagdating sa playoffs binibigyan na siya ng sapat na minuto kasi magaling at sanay na sanay na sa mga malalaking laban.